Pigiimbestigaran na kan DENR Penro Albay Protected Area Management Office an sarong grupo ning mountaineers na ilegal na nagsakat sa Bulkan Mayon sa ibong kan pagbabawal kan otoridad. Sigon kay Joel Perillo, an Senior Ecosystems Management Specialist asin Protected Area Superintendent for Mount Mayon Natural Park, kasubanggi kan makaabot sa kaaraman ninda an insidente. Pagduduon ni Perillo, gabos na aktibidad na pigigibo sa laog kan Mount Mayon Natural Park, enterong nag-aagi sa saindang opisina. Alagad ang pagsakat sa summit kan Mayon kan nasambit na grupo, an dai nag-agi sainda. Mawot sabihon, mayo sindang pig-issue sa mga ini na permit o clearance ngani na makapag-trekking.
In-issue sila na bawal talagang pumasok within 6 kilometers danger zone. So even if kami nga po na ano, na taga-DENR, sinusunod namin yung instruction ng PDRRMO. So kaya siguro yun ang isang case na nakapasok sila without ano, walang nakaasita sa kanila kasi nga meron kasing issuance yung PDRRMO na bawal talaga pumasok sa loob ng 6 kilometers danger zone.
Pigaadalan naman daa kan saindang opisina kun ano an mga naging bayolasyon kan grupo sa rules and regulations kan DENR.
Po kasi meron ano, merong provincial resolution ang ano, ang Sangguniang Panlalawigan ng Albay about diyan sa regulation about sa trekking and Mount Mayon. Kami sa side ng DENR, iko-consult po namin sa aming legal ano, legal division sa regional office.
Katakod kan insidente, nangapodan si Perillo sa mga opisyal sa barangay na tolos na ipaabot sa saindang opisina in kaso may manutaran na naggigibo nin ilegalidad sa palibot kan bulkan.
Ang pagdating kasi sa mga barangays na nakapalibot diyan sa ano, buong Mount Mayon, ang mga miyembro sila ng Protected Area Management Board and alam nila yung regulation na wala silang authority to issue a permit. Kaya ang talagang ang ano, ang only ano, agency lang na ano, na nag-i-issue ng permit is the DENR.
Kasumpay kaini, nakikipagtabangan naman daa an DOT Bicol sa gobyerno probinsyal kan Albay, asin iba pang concerned agencies ngani maimbestigaran an nasambit na insidente. Asin ngani siguruhon na dai na ini maotro pa. Sa presente, mantinido sa Alert Level 1 an Bulkan Mayon, kaya maigot pang pinagbabawal an paglaog sa 6 kilometer danger zone.
So, kailangan po nating ulitin na nasa alert level 1 pa rin ang Mayon Volcano, tapos lamang po ng isang major eruption, so very unstable pa po yan. Maya't maya maaaring magkaroon ng mga maliliit na pagsabog na sa ngayon hindi pa rin talaga natin alam kung kailan mangyayari yung mga phreatic eruptions.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.